Hello po mga kalaki, 2 p.m. na po ng May 9 at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers natin na ayan, napakainit po sa labas kaya dito dito lang po tayo mga kalaki sa loob po ng bahay namin at syempre bantay-bantay ng tindahan. Ito na po mga kalaki ang 4-digit lucky numbers, kunin mo na. Umpisan po natin sa Italy, 0178, Germany, 9293, Korea, 2470, Texas, 8269, China, 1533, Singapore, 3062, Hong Kong, 1377, Dubai, 8499, Malaysia, 6271, Taiwan, 3240, Thailand, 4248, Philippines, 1455, India, 6268, New Zealand, 6967, Australia, 5341, Mexico, 8273, Canada, 1530, Greece, 2241, Israel, 3062, Las Vegas, 9139, Alaska, 8710, Saudi, 2388 at Japan, 5463. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. ng May 9. Ano ba ang tinatayaan mo? 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit, 5-digit? Bibigyan kita. Birthday mo ba? Good luck!